Sa nakalipas na mga taon, madalas na inilalarawan ni Pastor Apollo C. Quiboloy si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang isang pinuno na namumukod tangi dahil sa kanyang hindi matatawarang pamumuno at malasakit sa sambayanang Pilipino. Para kay Pastor Quiboloy, si Pangulong Duterte ay isang tunay na bayani na makabagong panahon. Pangulo natin for me is a hero. Lahat ng ginawa niya heroic, hindi pa nagawa ng iba. Ang matapang sa revolusyon ng pagbabago. There is a revolution of change. We are living a revolutionary era. Sa panahong ito ng pagbabago, pinatunayan ni Pangulong Duterte na siya ang lider na nanguna sa rebolusyon tungo sa mas maunlad at makatarungang bansa. It's an era of sweep and violent changes, and ito, rather than lamenting vainly, we must decide whether we be the masters or the victims of change. Our president became the master of change. Bilang isang tunay na lingkod bayan, ang kanyang pamumuno ay natatangi at puno ng malasakit. One in a million ang leadership ni Pangulong Digong with compassion and love who stood out for the Filipino. Yun ang pinakadakila. Hindi siya naging sunod-sunuran sa sino man, sa halip siya ang naging tinig ng maliliit at inaaping Pilipino. He stood up for us. Hindi siya naging puppet sa iba, kundi tumayo siya para sa atin, tumayo para sa kaliit-liitang Pilipino. Hindi siya alila ng iba, hindi siya puppet nino man. Yan ang napakaganda. Tumayo siya para sa atin at ginawa niya ang lahat na makakaya niya para tayo ay maging bansang may dignidad at komportableng pamumuhay. Sa kanyang pamumuno, isinakatuparan niya ang mga bagay na hindi nagawa ng iba at nagbukas siya ng bagong landas para sa bansa. Isa sa mga nakikita kong gift of God sa atin ay ang pamumuno ng ating Pangulo na gumawa ng mga hindi nagawa ng iba at siya ang nagpasimuno nito. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa plataporma at mga panukala ni Pastor Apollo C. Quiboloy, bisitahin ang apolloquiboloynationbuilder.com.